Sabi ni Brother Eli, yung Huli Inquisition daw, isinali niya ito bilang banal na pagpapatay. Wala akong nabasa sa kasaysayan ng Hinduismo. Wala akong nabasa sa kasaysayan ng Budismo. Wala rin akong nabasa sa kasaysayan ng Protestantismo. Na meron silang aral na papatayin yung ayaw maniwala. Sa Katoliko meron po. Ang tawag doon, Holy Inquisition. Eh, kasi inamin niya doon sa isa sa kanyang mga videos na kahit yung uh, pag-aaral sa Hebrew at saka sa Greek, eh, pinapakialaman niya eh, kahit hindi niya alam eh. Kataon lang, nag-aral po ako ng kasaysayan ng reliyon. Ang katoliko po ang kauna-unahan sa mga reliyon na gumagamit ng pagpatay sa tao para lang sila'y makapaghari o makakumbinsi ng kaanib sa kanila. Isa ang katoliko sa mga gumamit niyan. Wala akong nabasa sa kasaysayan ng Hinduismo. Wala akong nabasa sa kasaysayan ng Budismo. Wala rin akong nabasa sa kasaysayan ng ah, Protestantismo. Na meron silang aral na papatayin yung ayaw maniwala. Sa katoliko meron po. Ang tawag doon, Holy Inquisition. O, banal na pagpapapatay. They call it Santa Inquisition. The Holy Inquisition. The doctrine of the Catholic Church to kill the heretics. Sabi ni Brother Eli, yung Holy Inquisition daw, isinali niya ito bilang banal na doon banal na ah? pagpapatay. Benjo, anong reaction mo dun? Parang matawa ka o, o nalungkot ka? Um, medyo nalungkot, brother. Na, na medyo matat na matatawa. <laughs> <ta>. Okay. Ang <laughs> the tanong the po, so, din. ang, ang, ayan po, napanood po ninyo sa video, ah, uh, yung Holy Inquisition daw, ayon sa kanya, isinali niya ito bilang banal na pagpapapatay. Ayun, dapat malaman natin ano ba ang kahulugan talaga ng tinatawag natin na inquisition. Ito po, tingnan po natin sa dictionary. Sa dictionary po, ipapakita po natin sa screen ko anong ibig sabihin ng salitang inquisition. Uh, ikaw na seminaryan na Edwin Sir na lang magbasa. Anong ibig sabihin ng inquisition? Sa pinakaunang definition po. The act of inquiring or examining. Ayan. So, pagpapapatay ba yan? Hindi po. So it's only the act of, you know, questioning something. Okay. So, diyan palang lang maling-mali na yung naituro ni Ginoong Elesoriano doon sa mga nakikinig at nagtatanong sa kanya. So, hindi po banal na pagpapapatay ang ibig sabihin ng inquisition. At, sirad po, meron bang doktrina or aral ang simbahan na ipapatay yung mga heretics sa tingin ko hindi lang si Ele Soriano may problema sa kaniyang kaalaman sa Biblia o sa scripture maging sa kasaysayan or history meron din siyang palpak o kapalpakan iba kasi si Minarian Sernal yung binatawag na history at saka yung his story oh, yeah. Yan. Kung meron kayong aklat nito, ito, to po ha, ah, po natin sa screen. Kung nakikita po ninyo, ito po ay uh, isinulat ng isang uh, uh, dalubhasa sa, history or, hindi history ha, ah, kundi history or kasaysayan, si or Dr. Ma D Diane Mokzar, no? Sa kanyang aklat na Seven Lies About Catholic history. At dito po sa pahina or pages 88 to 89, ganito po ang atin mababasa. at Dito po natin malalaman kung totoo nga ba yung sinasabi ng iba na yung Catholic Church ang umuutos ng pagpapapatay doon sa mga heretics at dito natin malalaman kung ano talaga ang ibig sabihin ng salitang Inquisition. Ito po sa pages a uh, Uh, 88 to 89 po. At ikaw na po ang bumasa sa um, seminaryo ng Sir Nalo, uh, Wala dito, walang dito po. Um, one of the most famous inquisitors, Jack, Jack Fournier, Fournier. the future Pope Benedict XII, who interviewed some 930 suspected heretics during his career, never used torture. Ayan. Ayan, ang maliwanag Never used torture. Uh, continue he got all the information he needed through skill and not force Ayan. he so. assigned various penalties to those judged guilty ranging from making a pilgrimage of wearing a cross to exile or imprisonment 42 heretics he, he turned over to the secular authority for execution the church itself did not execute Ayan. Maliwanag yan, yes when a crime was judged worthy of death, uh -huh. the criminal was turned over to the state with a request for mercy. Since the crime, in most such cases, challenged sec secular authority in some way or was even considered high treason, the request for mercy was was usually ignored. Ayan. So, gumamit ba ng torture? yung simbahan o hindi? Hindi. Oh, yung simbahan ba ang nagpapapatay? Hindi po. Oh, maliwanag na 'yan. So 'yan ang totoo. 'Yan ang ang uh, katotohanan sa history na batay mismo sa pagsusuri ng isang dalubhasa sa kasaysayan at merong uh, doctorate. Eh si si Soriano kasi inamin niya doon sa isa sa kanyang mga videos na uh, kahit yung uh, pag-aaral sa Hebrew at saka sa Greek, eh, pinapakialaman niya, eh, kahit hindi niya alam. Eh. So, ayan po mga ka Sana Sana'y kapupulatan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share. Ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Rodeo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapriyan. yan. Hello mga kapatid. Ah, uh, subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan. Mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin na tunay na kalayaan. God bless. Hello mga kapatid. Inaniyahan namin kayo. Huwag niyo kalimutan mag sa kay Bro Dance Mr. Curious Catholic Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaataki ng ating mga kapatid si Bayong Pananampalataya and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church but proselytizing the good numbers of the Catholic At sa pamamagitan sa pagsulotin niyo ng Mr. Curious Catholic Facebook fans and YouTube channel dami ninyong matutunan isabuhay natin ang ating Mato. Rodillo E. de Iglesias